Magandang araw po mga katropa. Ito po muli ang inyong lingkod, Tropang Tagalog, ang may pinakamahinang boses sa YouTube world. Patuloy po tayong nakasubaybay sa laban ni Epipanio Labrador. At dahil dito ay nais ko pong ipagpauna sa inyo, na ito po ay para sa patas na pananaw sa mga bagay-bagay. Bilang isang malayang mamamayan ng bansang ito, at walang sinumang tao ang nag-iimpluwensya sa atin. Kung ako man ay may kaunting pagkiling sa isang tao, yun po ay aking sariling pananaw at opinion. Bueno, panoorin na lang po natin si Epipanio Labrador sa kanyang latest video, at ang kanyang bagong revelasyon laban sa kapanalig ng mga Duterte na I N C. Salamat po mga katropa.
Na may ibang mga iglesia ni Manalo na membro na alam mo na, pag nalaman nila, eh, alam niyo naman, utak ng mga membro ng iglesia ni Manalo, mga utak zombies, no? Mga utak halimaw, mga utak lobo. So, marami pong nagbigay sa akin ng impormasyon, mga minamahal ko mga kababayan. No? Talagang yung pamunuan po ng I N C ay talagang nagsisikap po pala na makuha tayo. Ibiro mo ba naman? Pati ba naman yung mga tao ko? Lalong-lalo na yung isang tao natin na lumabas po sa ating programa na minsan ay humalili sa atin. Abay, tinatakot po nila, mga minamahal kong mga kababayan. Tinatakot nila. Gusto nilang kumbinsihin na ituro kung nasaan ako. Gusto nilang kumbinsihin na ilaglag ako. Pero, awa naman ng Diyos. No? Awa naman ng Diyos, hindi po tayo nilalaglag ng ating mga kasama. No? Eh, sa totoo lang, natatawa po ako mga minamahal ko mga kababayan. Kung ano-anong mga pangalan ang inilagay nila sa akin, kesyo si Richard Palacio daw ako, kesyo si ganun daw ako. Pero isa lang masasabi ko sa inyo, mga minamahal kong mga kababayan, mga tulongges po at mga gago, mga demonyo yung nagsasabi ng mga yan. Diba? Pero alam ko na sa isip ko, kaya sabi ko nga, eh salamat sa mga sponsor natin. No? So, alam ko rin, no? Sabi ko nga, salamat sa mga sponsor natin, lalong-lalo na kanina. Sa totoo lang, bumubuhos po ang suporta ng inyong lingkod, Epipanio Labrador. Araw-araw, sa totoo lang, ayoko na magmalaki. Siguro pinakamaliit po na natatanggap nating suporta pini, uh, pin, uh, financially, nasa eighty thousand a day. Ah, galing po yan sa iba't ibang mga reliyon, lalong-lalo na sa ating mga supporters. No, kaya ako hindi ako natatakot eh.
Kahit pakasuhan ako ng isang daang beses ng Iglesia ni Manalo, no? Kahit pa isang milyong kaso pa. Hindi ako natatakot dyan. Kayang harapin niya ng abogado ko. Ayoko lang sabihin kung sino yung abogado ko, baka sabihin niyo, ang yabang mo naman. Di ba? Pero ganun pa man, hindi po tayo natitinag. Dahil alam ko naman ang lahat ng ginagawa ng Iglesia ni Manalo, na kung saan pinapagalaw niya yung kanyang mga vloggers, lalong-lalo na doon sa Facebook, kung ano-ano kanilang pinupost, kasi ayun, yun daw yung mukha ko, yun daw yung ganito ko. Nakakatawa naman. Nakakaawa na kayo, mga Iglesia ni Manalo. Ha? Tapos sabi pa nila, malapit na daw ako. Tarantado. Sa totoo lang, natatawa nga yung... Eh, dito, mga mga kababayan ko, hindi po ako nag-iisa. Ha? Gusto niyo marinig ang boses ng uh, isa sa mga lagi kong kasama? Ha? Isa lang ha, sa, sa seventy na kasama ko, ha? Eh, dalawang commander ko lang yung pakikibuin ko. O, ito, isang patunay. O, ah... Uh, excuse me. Excuse me. Sa tingin nyo ba, naniniwala ba kayo? Dito muna kayong dalawa. Dito muna kayong dalawa. Ito mga kababayan ha, pakikibuin ko lang yung dalawang mga tao ko. Ha? Oh, ikaw Commander, maniniwala ka ba sa sinasabi ng I N C? Ha?
Ah, hindi.
Oh, hindi rin. Ikaw Commander, naniniwala ka ba sa sinasabi ng I N C?
Ah, hindi.
Oh.
Naniniwala.
Oh, kasi sinungaling, di ba?
Hmm, sinungaling yan.
Oh, kulto. Tama?
Mga kulto yan.
Oh. Kaya akala kasi nila kasi mga commander, eh nag-iisa tayo. Hindi nila alam. <laughs> Sa totoo lang, ha? Sa totoo lang, nakakaawa po ang Iglesia ni Manalo. Ha? Gagamit pa sila ng tao, gagamit pa sila ng guns, gagamit pa sila ng batas, gagamit pa. Sa totoo lang mga minamahal ko mga kababayan, para, para sikreto eh. Na nakikita ko kasi galawan ng Iglesia ni Manalo eh. Kunyari, kakasuhan nila, gagamitin nila yung N B I, yung Ombudsman, yung D O J, yung police, et cetera, et cetera. Pero ang pakay nila, ipatumba tayo. Ha? Pero, bilang dating naging mayor ng uh, uh, Batang Mindanao, ako po ay sa mga hindi nakakaalam, dahil tulad nga ho ng sinabi ko, eh, meron po tayong karanasan sa buhay na tayo ay nakulong dahil nakapatay tayo. Pero sabi ko nga, eh siguraduhin lang ng Iglesia ni Manalo na ihaharap niya sa akin, sanay din pumatay. Ha? Huwag niyo ko tinatakot dahil hindi nag-iisa si Epipanio Labrador.
Ha? Hindi nag-iisa si Epipanio Labrador. Anong sinasabi ninyo? Na si Richard Palacio ay ako? Kawawa naman. Ano sinasabi ninyo? Si Macanas. Meron ako nabasa doon eh, si uh, Manana, Man, Manyas, eh ako. Ang dami nila sinasabi na yung mga pangalan na yun ay ako. O masabi pa nila, qualified theft na yung kaso ko. Aba, matindi. Ha? Kung qualified theft yan, mga bobo, ha? Biro mo ba naman mga minamahal ko mga kababayan, qualified theft, wala daw piyansa. Aba, eh, ito po ang mat- ito ang nakakatawa dyan. Papupuntahin ko po yung mga tao ko sa Negros Oriental. Bibidyohan po namin yan. Huwag kayong mag-alala. Para lamang po patunayan na naninira lamang po yung iglesia ni Manalo. Aboy, Richard Palacio may qualified theft. Na? Sa totoo lang, mga minamahal ko mga kababayan, hindi ko kailangan magnakaw ng... Kasi ang, ang pagkakaalam ko, kasi pinatanong ko po doon, mga minamahal ko mga kababayan, yung may-ari po nung uh, computer shop, kasi pinaimbestigahan ko eh sa Negros Oriental eh. Ha? Pinaimbestigahan ko. Eh sa totoo lang, mga minamahal ko mga kababayan, ha? Computer shop, iniwan nung nagbabantay. Tama ba naman kasuhan ng qualified theft? Tapos, uh, uh, Nobel? Ay, tinanong ko rin po yan sa abogado ko. Sabi ko nga po, mga minamahal ko mga kababayan, marami po tayong supporters. May nagkani-kanina lang, may nagpadala sa atin ng eighty thousand. Mag-isip kayo mga minamahal ko mga kababayan. Sa tingin nyo, sa dami ng supporters ko, sa dami na nagbibigay sa akin ng tulong, sa tingin nyo ba hindi ako makakakuha ng abogado? Ay nakakatawa naman talaga. Sobrang nakakatawa ang iglesia ni Manalo. Sabi ko nga mga minamahal ko mga kababayan, one percent lang sa one hundred percent sa dami ng Katoliko ang iglesia ni Manalo. Kaya nga sabi ko, kahit kasuhan pa ako ng isang milyong kaso, wala yan. Tai lang yung kaso na. Sabi na ganito, ganyan. Tarantado, parang sinabi nyo lang na kayo lang may kamag-anak na pulis. Parang sinasabi nyo na kayo lang ang may kamag-anak na N B I. Kayo lang yung may kamag-anak na sundalo. Hindi ko na po sasabihin sa inyo ha. Pero gusto ko lang patunayan na kung merong koneksyon ng Iglesia ni Manalo sa pulis, sa N B I, sa mas marami po si Epipanio Labrador. Dahil kung tutuusin, ha, tignan nyo, ha, mas marami pong sumusuporta sa mga sinasabi po ng iyong lingkod kaysa sa mga sinasabi ng mga demonyo, mga gago, mga siraulo, kulto, organisasyon, isang mafia na Iglesia ni Manalo ang naniniwala po ha, sa akin. Mas marami po.
Mas marami po. Makikita naman, nakikita nyo naman yun sa comment section. At mas maraming natutuwa. At mas maraming nagsasabi na tama lang ang sinasabi ko. At puro katotohanan ang sinasabi ko. Ha? Mga kababayan ko, sa totoo lang, ang dami po nilang paninira. Ha? Meron pang mga iba dyan nagsasabi, nagnakaw daw ako ng ganito ng estudyante. Putang ina, magkano ba yan? Ha? Nalaman lamang ko, mga minamahal ko mga kababayan, two five, halagang two five. Ha? Halagang two five, pwede kong isampal yan kahit ngayon eh. Sa totoo, sa totoo lang, mga minamahal ko mga kababayan, two five lang. Ha? two five lang na halaga, sabi nila. Ninakaw ko daw yung mga pera ng estudyante ko. Putang ina. Mga minamahal ko mga kababayan, two five lang daw ninakaw ko. Ha? two five lang daw. Eh ano to? Oh. Oh, baka gusto nyo isampal ko sa inyo yung pera na to. Ha? two five lang nanakawin ko pa. Ayoko na lang patulan, alam ko. Pero sabi ko nga, mag-ingat ka. Dahil alam ko na kung sino-sino. Ha? Alam ko na kung sino-sino yung nagpapakalat na yan. Kaya sabi ko, ha? Sabi ko nga, may, kung ako'y siraulo, kung ako'y gago, pwede ako magbayad ng tao hanggang twenty thousand lang kada ulo. Ha? Kaya ko magbayad ng ulo ng tao para lang ipatumba kung sino-sino. Ha? Kaya ko, kaya doon sa mga naninira sa akin, mag-ingat kayo. Mag-ingat kayo. Dahil twenty mil lang. Ha? twenty mil lang ang halaga ng buhay ninyo. Kung sino man yung nagpapakalat na yan. Pero hindi naman tayo ganun eh. Hindi naman tayo ganun kasiraulo. Kagago. Pero, dahil sinabi ko to, malamang kakagatin to ng I N C. At malamang sila ang magpapapatay sa inyo. Ha? Doon sa mga nagsiwalat sa akin, alam ko kung sino-sino kayo. Ha? Alam ko kung sino-sino kasi in-stock namin yung mga nagko-comment. Kaya sabi ko, twenty mil lang ang halaga ng ulo ninyo. Kaya mag-ingat na kayo. Baka mamaya, Iglesia ni Cristo ang magpapatay sa inyo para lamang idiin ako. Ha? Yan ang masasabi ko. Sa totoo lang. Sa totoo lang, mga minamahal ko, mga kababayan, takot na takot po ang Iglesia ni Manalo sa akin ngayon. Dahil alam nila, malalantad ko sila.
Ha? Malalantad ko sila. Hindi po ako basta-basta malalapitan ng kahit sino sa totoo lang. Dahil marami pong organisasyon at marami mga tao ang sumusuporta sa akin. Kaya bago kayo makarating sa akin, ewan ko na lang. Ha? Kahit sino ka pa. Alam ko mga minamahal ko mga kababayan, gagamitin nila ang N B I, gagamitin ng pulis, gagamitin ng sundalo para lamang mo makuha ako, para patahimikin ako. Pero doon sa mga sundalo na hindi Iglesia ni Manalo, sana po, kampihan niyo po ako. Dahil ang kalaban po natin dito, yung Iglesia ni Manalo. Ha? Kaya sana po, suportahan niyo po ako. Pero sa bagay, hindi ko na dapat sabihin yan. Dahil marami naman mga sundalo at pulis at iba pa mga departamento, lalong-lalo na sa N B I. Dahil may mga tiyuhin naman ako N B I. Dalawa yan na uh, tiyuhin ko N B I at sila ay nagpapaliwanag sa mga kasamahan nila na talagang gano'n. Na kaya lamang tayo pinag-iinitan ng Iglesia ni Manalo dahil nga sa nabubuking natin sila. Gano'n naman talaga sila eh, pag nabubuking, gumagawa ng istorya. Nabubuko sila dahil, di ba?